So ayan guys, mamagikan natin si Duday. Handa ka na ba ma-amaze?
Mm.
Ah, sige. Eto fifty, eto
five hundred.
five hundred. Ilan ang zero ng fifty?
Isa.
Yung five hundred.
Dalawa.
Tingnan mo ah. Yung fifty itutupi ko, ilalagay ko dito sa kabila.
Mm.
Ayan na, oh, guys. Okay? Then, yung five hundred, tutupi ko, lalagay ko naman dito sa kabila.
Mm.
Tataktak ko. <laughs> Magic! Okay guys, si Olaf naman ang mamagikan natin. Handa ka na bang makakita ng magic?
Ano yan?
<laughs> Oh, ano to?
fifty.
Eto.
five hundred.
Ay, dapat pala may timer na ako, no?
Ilan ang zero ng fifty?
Isa.
Yeah, paubos na pala yung event.
Ilan ang zero ng five hundred?
Dalawa.
Patapos na event, no?
Pagpapalitin ko yan. Oh, ayan
Ah!
Na yung event.
na, oh, fifty. Tutupi ko.
Guys, onti na lang, oh.
Tutupi ko.
Siguro bukas wala na.
Ayan ah.
Tapos na yung event na yan.
Tupi natin dyan. Then yung five hundred, itutupi ko din.
Daming yung ano nakaka.
Ganyan. Oh, tataktak natin.
Tok, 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 tok.
<laughs> Pangit daw. fifty.
Oh.
five hundred.
Oh.
Ilan ang zero ng fifty?
Isa.
Ilan zero ng five hundred?
Dalawa.
Naniniwala ka ba na kaya kong ipalipat dito yan?
Hindi.
Ah, hindi. Ah, tignan mo ito mabuti. Ah. Tutupi ko yan.
Oh.
Tutupi ko. Lalagay ko dito.
Oh.
Dito yung fifty ah. Ito yung five hundred. Tutupi ko.
Hmm.
Lalagay ko dito. Tataktak ko yan. Malalag madadagdagan ng zero to.
Oh.
Oo, tama. <laughs> Bakit? Cute nga eh. Mamagikan kita, Nay. Ano to? fifty.
Two fifty.
Ito.
Five hundred.
Ilan ang zero ng fifty?
Isa.
Ilan zero ng five hundred?
Isa, dalawa.
Naniniwala ka ba na kaya kong pagpalitin yan? Ilalagay ko yung zero nito, mapapunta dito.
Hindi.
Ah, <laughs> hindi daw. Ah, sige. Ay, fifty. fifty. Ilalagay ko dito.
May puro ko sa pipi sa sanga.
Tapos yung five hundred, tutupi ko, lalagay ko dito. Nasa yung five hundred?
Ayun.
Ito, tataktak ko ah. Naging five hundred yan. Tama. <laughs> Hindi kasi nagtitiktok to guys. Hindi niya alam nangyari. Ano nangyari, Nay?
Sumama sali na.
Ewan ko.
<laughs>